Ayan, welcome back mga boss. At ito, may i-review tayo bago natin tuluyang i-repair to. I-review muna natin para may pang-upload naman tayo dito sa kabilang channel, sa Basic Bob two. Ayan, i-review natin ay yung Konzert K six. Yan. Yung ano nakalagay pa dyan, no? Professional Sound System Designed and Engineered in U S A. Yan. Uh, protect, limit, uh, signal, uh, <laughs> ano ba yan? Bubulol ako, power. Bali, ang problema nito mga boss, uh, natesting ko na kanina. Uh, nagpo-protect to. Pero review muna natin, then saka natin gagawa ng repair vlog. Ah, uh, sa tingin ko mga boss, uh, kailan ba to? Sa mga nakakalam, kailan ba to ano, na manufactured yung ganitong amplifier? At saka mga boss, nasanay kasi ako sa ano ha, uh, wala sana magagalit. Nasanay, tinanggap ko to kasi akala ko magaan lang. Katulad ng L X twenty. <laughs> Ang bigat pala nito mga boss. Aray, yan. Tsaka yung ano niya, yung cover niya, pag tinanggal mo kasama yung mukha, oh. Yan. Ito yung pinaka laman niya. Kailangan tanggalin ko lang tong ano. Yan. Yan yung laman ng yan yung laman ng Konzert K six. Tama nga yung hinala ko kasi may ginawa din tayong K six dati, medyo magaan. At kulang-kulang na yung pyesa. Sabi ko baka ano yun kasi hanggang dito na lang ata yun o hanggang dito. Yung kay Cora, uh, kay Cora, kay Kuya Gerald Kabakungan. Uh, kunti na lang ang laman. Nagulat ako dun sa K six niya kasi bawas na yung transistor ata. Hindi ko malaman kung ano. Parang basta parang ano eh. Parang hanggang dito lang yun sa kanya. O dito lang. So dito sa Konzert K six, unahin muna natin. Uh, gumagamit siya ng ano ba power transistor niya? Original kasi kaya hindi gaano makita yung number. Aha. Subukan natin may flash. Ayan, nineteen forty-three. Malamang ang kapares niyan ay C five two zero zero. Ilan ba yung power transistor? Nasa baba. Nasa baba yung kapares niyan. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. So, nine. nine na pares, nine sa baba, nine sa taas. So, total eighteen kada isang channel. eighteen transistor o kaya nine pairs. Yan. Ganon din dito sa kabila. Siyam din na pares. Ngayon, yung transformer, wala pa tayong permiso kung pwede to kiskisan.
Pero dahil napakabigat niya, sa tingin ko ano to, ah, pure copper to mga boss. Hula ko lang. Sa tansya ko lang. Sa may mga K six dyan, ah, comment na lang at shoutout sa inyong lahat. Ito yung pinaka-transformer niya, pinaka-supply niya. Ah, ilapit natin. Bigat kasi nito mga boss, ang hirap i-ano eh. Yan. Yan yung supply niya. Yung white daw ay eighteen zero volts. Yung yellow, black, yellow. Meron siyang yellow, black, yellow na forty, zero, forty. Tapos yung sa baba naman, ah, black, ano ba to? Ah, ano ba to? White, black, white. Mayroon din siyang white, black, white. Ay forty, zero, forty din. At meron siyang blue, black, blue, ah, eighty-five, zero, eighty-five. So ito yung ito yung zero eighteen volts. Ito naman yung forty, zero, forty. Tapos ano ba yan? Yung kabila naman. So kabilaan natin ang supply yan. Tapos asa na ba yung blue? Para saan na ba yan? Naloko daw mga boss. Blue, black, blue daw eh. Tama ba? Kasi itong dalawa para sa supply na to na no. Asa na ba? Ah, blue, black, blue. Asa na ba yung blue, blue, black, blue? Oh, ito. Ito yung blue, black, blue niya na eighty-five. eighty-five ba? So, ito yung eighty-five. Tingnan nga natin yung capacitor. Tama kasi to ano eh. Ah, yung capacitor niya dito ay two hundred twenty to two fifty volts. So, ang pinaka-supply nito ay ano, forty zero forty kada isa. forty zero forty, forty zero forty. Kung tama yung ano ko. Tapos ang capacitor niya ay ten thousand microfarad. Ayan. Ayusin natin zoom. Yan, ten thousand microfarad. Iusog natin dito. ten thousand microfarad, sixty-three volts. Ayan, zoom natin. Ayan. Yan, sixty-three volts. So, ilang piraso ba yan? Lagay natin dyan para hindi maglikot yung camera. Ah, three, six, nine, twelve. So, ibig sabihin niyan, baka ito para sa kabilang channel ay six, six pairs o bali ano, tama, ah, three pairs. So, three, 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 three. Ang diode naman nila ay may kanya-kanya silang diode. Ito, yan, tsaka yan. Pero nagtataka ko dito, forty zero forty lang talaga supply. Kasi yung eighty-five niya, yung eighty-five niya na blue, black, blue ay papunta dito eh. eighty-five zero eighty-five. So hindi ko alam kung ano sinusupply nito. Pero sigurado ko hindi yan sa power supply. Mamaya, Pag na, napa, abangan nyo yung repair vlog ko nito, uh, doon natin yung pag-usapan. Ngayon, nasa review lang tayo, review. Uh, tingnan ko lang sa internet kung ilang watts yung R M S ng ganitong amplifier. Tsaka ilagay natin dyan. Hindi ko rin naman kasi alam kung ilang watts to. Uh, tanungin natin yung may-ari. <laughs> Yung may-ari pang tinanong mo. Ang bigat mga boss, aray. Ang bigat nito. Naku po. Diyan ka muna. Ikot tayo, ikot. Ay, so, dito pa lang nabibigatan na ako. E paano pa yung mga amplifier talaga na malalaki? Nga pala mga boss, pag sobrang laki, hindi ko rin natatanggap gawa ng maliit nga itong pisto ko. At uh, hindi ako makabelo pag ano. Yan yung ano niya, ayan, engineer in U S A. Naka para, ba't naka-parallel to? Uh, stereo mode, bridge. Ayun, ilagay natin sa stereo yan. Ay. Yan, stereo. Tapos naka-compress siya, normal, ano, naka-left yung ground. A C to twenty volts. Ayan, ito yung pinaka, ano, wala nang ano ah. Wala na, palitan na ata ito ng terminal. Mayroon siyang pang bridge input o kaya input one, input two. So naka-P L yung pinaka-input niya. Wala nang iba. So pwede naman ata to. Yan. So yan yung laman niya mga boss ng Konzert K six. Yan. Konzert K six na power amp. Ngayon yung repair nito ay abangan nyo na lang doon sa YouTube channel natin sa main. So gagawa natin. Ginawan ko lang ng review ngayon. Parang teaser lang ba kung ano. Pampa-excite lang. Ayan, tama nga to, two fifty volts nga yung ano. Ito kasi yung blue, uh, ano ito, ito kasi yung ano, uh, black, uh, blue, black, blue na eighty-five zero eighty-five. Tapos yung capacitor niya ay two fifty volts, two thousand two hundred. Malamang dahil parang ang baba ng supply nito, forty zero forty. Uh, yung amperahe naman nito sa tansya ko ang mas mataas kaysa ano. Kasi di ba L X twenty sixty-five zero sixty-five ata yun eh. Kung tama yung ano ko. So yan mga boss, hanggang dito na lang at abangan nyo yung repair natin ito. Maraming salamat. Uh, God bless po sa ating lahat.